Majority Leader.
Mr. Speaker, we'd like to acknowledge the guest of Honorable Maria Rene Ann Lourdes Matibag, Congresswoman, 1st District of Laguna, City of San Pedro. They are the barangay officials of Barangay United Better Living, San Pedro City, Laguna, Kagawad RR Consultado, Kagawad Rogelio Arandia, Kagawad Rebecca Atacador, Kagawad Lolieta Baginang, SK Junel Villacastin, SK Prince Colin Hoson, and officers of the Youth Advocate for Human and Oriented Organization, Ace S. Lintana, President.
At yun na nga, nakapunta yung tatay natin sa House of Representatives sa Senado. Ayan o, nandyan o, kasama na sila Ann Matibag at ang kanyang mga kapwa konsehal. Ito nga pala ay ulat natin sa ating bayan para sa unang 3 buwan na nagawa ng ating magulang dito sa ating barangay. Hindi pa nga pala nakakaupo ang ating tatay ay nagsagawa po tayo ng libre. Yes, libre. Libreng pamigay ng mga kandila. Maliit na bagay man kahit ano, maliit na konting ano, makakatulong. At tingin ko may natulungan din naman kasi yung ibang mga walang pambili, oh, nakapagtirik sila ng libre. Saka na-appreciate nila yung bigay natin. Bali piraso yan ng kandila na pinamigay natin sa buong barangay, sa buong Southern Heights at buong UBL.
Bali 8,000
Naglakad kami sa lahat ng sulok.
Pambawas na rin After
sa kanilang gastusin. nun, pinaalam natin sa mga senior paano nila makukuha yung 1,000 na ayuda galing sa gobyerno. Then nakahingi tayo ng konting bigas. Yung iba nabigay na natin sa kapitbahay, yung iba ipamimigay natin, isasabay natin doon sa ipamimigay ko. Tapos nagtayo tayo ng presyong bigas bayan. Ayan no, yung bigas na presyong bayan. Napakamurang bigas, alay natin sa ating mga mamamayan. Kasi alam natin na mahal na yung bigas. Tapos ito nga pala, oh, nung namigay ng ayuda si Mayor, isa tayo sa mga namigay ng ayuda, kasama natin ang buong barangay, pati sila konsehal at ang mga SK. Batid natin na bago pa lang ang ating tatay, kaya na-attend siya sa mga hearing or kaya mga meeting na para makakatulong sa pagsaserve niya para sa ating barangay. So, nag-senior na nga rin siya, kasama niya yung mga senior mag-zumba everyday. So, abangan natin. Congrats, thank you kay RR, yung kasama ni Papa. Alam ko may budget na, itatayo na yung covered court. Abangan nyo yan, malapit na yan. Tapos about naman sa traffic sa gitna, nagpanukala ang ating tatay pero hindi pa ito naipapasa. Ganito pala pag gumahawak ka ng batas, hindi pwedeng basta-basta na sabihin mo, "Oh, alis dyan," o kaya ano, kailangan talaga merong meeting o kaya may mga pagpupulong kasama yung mga driver. Ayan, ang gagawin sa gitna, bawal nang pumarada dyan, guys, ha, yung mga nagpaparada dyan. May oras na na bawal kayo magparada para maiwasan natin yung hassle at traffic at mapabilis ang biyahe dito sa ating lugar. Pero maiba tayo, wala pa tayo dyan kasi marami pa yung pagdaraanan, marami pa yung pirmang dadaanan at marami pang kakausaping tao about dyan. Ito, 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 ito. Dito muna tayo sa isa sa nagawa natin noong December.
Yes, nung December tayo po ay nag-sponsor. Yes, sponsor, sinama natin si Mr. Bean at siya ay nag-perform. Isa siyang performer, siya ay ang top winner ng Kalokalike. At saka namigay tayo ng mga gift, laruan para sa mga bata. 44 sila, so lahat yan binigyan natin kasama ang ating butihing kagawad na si Rogelio Arandia. At panghuli sa lahat ay yung matagal na natin ginagawa, yung ginagawa natin na pag may namamatayan ay binibigyan natin ng libreng service. Hindi katulad noon na tayo mismo ang nagbibigay ng libreng service. Ngayon, inilalapit na natin sa munisipyo. Yes, nilalapit natin, nabibigyan tayo ng libreng service. Ang kailangan lang ay dapat magkaroon ng death certificate bago man lang mailibing para maipadala yung sasakyan na galing sa munisipyo. Si Papa rin yung naglalakad niyan. So, kay Papa kayo lalapit para ipapadala natin yung death certificate. Then, sigurado sa libing ng iyong minamahal ay nandun ang libreng service. Mapalad po tayo at mabigyan na po tayo ng anim na service at anim na po ang naserve natin. Then hindi lang natin nakuha ng picture, bali dalawa po yung nag-fail. Kasi po nag-fail kasi ibang araw po yung naibigay, tapos ibang oras, at saka yung isa naman po ay hindi agad nakapagbigay ng death certificate. Pasensya na po ha, kasi dahil hindi na po galing sa bulsa natin yan, galing na po yan sa munisipyo, kailangan natin magbigay ng death certificate. Kaya ino-organize natin yan. So hanggang dito lang muna, abangan ang mga susunod na gagawin sa mga susunod na buwan ng inyong kagawad, Kagawad Rogelio Arandia, naglilingkod para sa bayan, nagmamahal para sa iyo. Sana all. Heart, heart, heart.